Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Magbebenta po kami ngayon ng baboy. I-deliver po namin yon. Total, malapit lang naman po dito sa lugar po namin. Ayan, so nakalabas na yung mga iba. Ayan, kamusta naman kayo, ha? Punta tayo dun sa taas. O, yan na, palabas na.
Limak ko di isa.
Halika na.
Apa?
Tumalon yung isa kanina.
Tumalon, pumunta sa kabilang kulungan eh.
Aba, aba.
Tumalon.
Tara, tara dito, dali. O, sige. Hayaan mo na dyan, ilabas mo na yung iba. Kami na bahala dyan.
Ah, nabubuksan to oh.
Ay, nabubuksan ba?
Maluwag.
Sige, sige.
Diyan, mas matibay yan.
Sige. Diretso.
Ha?
Oh. Ayan, laki mo naman. Hindi mo na sila pinaliguan.
Pinaliguan po eh. Ang bilis dumi nila.
Ang <laughs> dumi na naman.
Dumi na naman.
Ang dumi. O, sige na, diretso na doon.
Dapat lima.
Diretso. O, yan na yung mga yan. Buksan mo na yung pintuan. Buksan mo na. O. Go. Pasok. Uy. Naglalabas pa lang si Virgilio ng mga baboy na i-deliver po namin ngayon. So, hindi na po ako pwedeng umakyat doon sa loob ng piggery po namin. At hanggang dito lang po ako sa may labas. Hintayin ko na lang siya dito. Humihingal sila. Ayun, nakahiga yun, oh. Ayun na, hinihingal na. O, ito na yung isang baboy.
Open yung gate. Buksan mo yung gate.
O, sige, ako na. Ako na magbukas.
Itong dyan na naman nagmamari.
Sige, sige. Halika na dito.
Ay, babalik.
Piggy. Piggy. Halika na. Pasok ka na. Halika na. O, pasok ka na doon. Diretso. Paliguan muna kayo. Dali.
Pasok. Diretso. Sige. Maya ka pa eh. Dali. Sige. Yan, paliguan muna kasi hinihingal sila. Buti na lang at hapon na. Ayan, so hindi na masyadong mainit. Tubig, tubig. Ayan na. Wala, wala pa. Wala pang tubig. Nakahiga na yung isa. Ayun.
Mana nakaida, galan?
Galal. Ayan, so nag-start na rin po kami magbenta ng mga alaga po naming baboy dito bago bumaba ang live weight. <laughs> Kasi pababa naman po ang live weight ngayon dito sa lugar namin. Ayan. Andun na, nakalabas na yung ano. Nakalabas na yung dalawa. Nilalabas na ni Virgilio. Ayun. Madali lang naman po ibenta yung mga baboy po namin dito kasi kahit tatlong kuhanan po yan ng taga Baguio. Yan. So 50-50 po kasi kinukuha nun eh. Pag malalaki yung baboy, mga 50 heads. Pero pag medyo maliit, mga nasa 90 kilos lang, yung average weight, minsan kasya po dun sa truck niya yung 55. O yan na, palabas na. Bilisan nyo. Ang lalaki ng mga baboy, nasa ano po to? 100 yung kilos niya. Average weight 100 siguro. Kasi lalaki nila eh.
Oh, diba? Sige. Tamaligo kayo. Okay, go. Diretso. Dalawa na lang. Anong timbang niyan, Annabel? Hindi ko alam. Hindi ka marunong magtansya? Ayan. Bumaba ng 5 piso yung dating 220. Yan. So, sayang din, di ba? Pero okay lang yon kasi medyo mataas pa rin naman kahit 215 per kilo yung live weight na benta po namin ng mga baboy. So, tagal ni Virgilio ah. Yan. So, medyo gagabihin na kami mamaya sa pag-deliver. Yan, mahangin. Sarap ng hangin. Paggabi, mainit lang. Mainit paggabi ba? O mas mahangin sa gabi. Ayan oh. Yung mga baboy, naliligo na.
O, nagalaman na ito. O, nagalaman.
Oh, wala na. Wala nang hinihingal. Kanina kasi may hinihingal eh. Okay na. Malinis na kayo. Dito tayo. Abangan natin si Virgilio.
Tika ba natin man gabi?
Yeah, buksan mo na yung pintuan. Oh, kaya pa ba?
Atras, atras kayo.
Kaya? Sige.
Eh, takong ulit. Takong ulit.
Oh. <laughs> Ang laki ng katawan niya. Ang ganda oh.
Bug.
Lumag. Oh, mga 110 kilos yan.
Dadat.
Ha? 110 kilos? Mag-average weight sana to ng 100 kilos.
Nakaligo na yung mga baboy kasi kanina hinihingal ko sila. O, yan na, yan na. O. Kakarga pa sa truck yan. O, start na para hindi tayo masyadong gabihin. Tapos doon din titimbangin yung mga baboy.
Ito na siya mga gabi.
Dapat dito na lang timbangin eh, no? Gusto kasi ng buyer doon timbangin eh. Di-deliver na nga namin, di ba? Di ba, Annabelle? Dapat dito titimbangin. Tapos deliver pa. O di magbabawas ng timbang yun. O di wow. <laughs> Okay. Sige.
Ito, harangan ito. Yan, tanod di lang turong na, duron mo lang.
Ayan, kakarga na sa truck.
Kaya harang may promomon.
Para makaalis na.
Kamanaw, ang ganda. May isang lang ito, mabait mo ka. O may pa, pamit ah.
May sabay sa lang talaga.
Laban mo tuloy, pamit lang mo namin, oh.
Na, pagod na sila.
Atras mo. Ay, si Ma'am di.
Right.
Ibenta mata sa akin, tapos kutsara. Siram. Siram, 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 siram. Sama kutsara, kaya mo kutsara. Kaya mo na. Isang ulit, isang ulit, isang ulit.
Sarado yun. Sarado yun, tol.
Ang hangin. Ayan na. Lapit na. Ilan na lahat to? 3, 4, 5. So may 5 pa.
6. 6 ang 6.
6 na ba?
Apat na lang.
Oh, ayun. Yan.
Ikot, ikot, ikot naman, ikot, ikot. Ikot mo, Grillo, tako. Ah. Pasang wala, magkano yung pasang wala.
Bye mga piggy. Bye-bye.
Yung binili rin natin kaya ay sana na yung tubig. Kaya na po.
Opo, nangyari po. Sa Padagas.
Bababa. Mataas pa nga.
Bakit eh? Diyan ba? Hindi dito? Asan dapat?
Ba?
Mababa, boss.
Dati na.
Ito, ito. Tapos naging nasa na yan eh.
Gitna na.
Yung ano, gitna yan.
Ito, ito.
Hindi ko na pwede, hindi ko ano.
Gaganda mo. Laban naman yung tigo.
Malalaki. Malalaki na yung mga yun eh. 90 na yata. 90, 100, 110,
Okay lang yung 90.
Ito ano?
ganon.
666 yun. Ano?
Eh, bukod sa ito. Reserve ba ito?
Oo mo.
Ayan.
46.
46, boss.
140, 146.
6, 146. Less, ano yung timbangan pala?
Mamaya pa, mamaya, mamaya,
Ah,
Mamaya na lang po.
mamaya.
mamaya na. O, sige.
Ano?
146.
Matulog lang. Lambot ko labas yun.
Mainit eh.
Darating yung baboy.
Yan. May bell.
47 na yung
Pero lang.
Karnaan.
Matakto ka. Baka mo lang muna.
Ano?
Sige po, boss.
Mama, hindi kanya.
Hindi, 146.
Ano?
146.
146?
Pareho.
Garong, garong.
Hindi, baka matigil niya na yung sabay. Hindi naman to.
Kasi yan nga, masulira.
Ay, diretso na sa garong.
Ah.
Pakatayin niya na. Pakatayin na nga yan. Klase, ano niya?
Dati may ba? Ngayon, ano, 285 na ngayon.
285?
Oo. 285, libre. Ano? Ulo. Tsaka, gawa ko.
Ay, gato.
Di ba, parang parehas.
Wala, kaso walang bayad yung partidor pag gano'n.
Ayaw ko din yun.
Mati mo namin.
Sobra na si Bale.
Yan.
Tapos, pa.
Mati, mati. Hmm.
Bilis kami ay. Ano ba?
Right.
Nakapoy. Grabe. Malaki. Hirap
1-4.
149.
Yung number 1 mo. 146, 155, saka 149.
Oo.
Yara, yara, one.
Ay.
Ah, ito mo lang yan, ito mo lang. Yara, yara,
Ganda ng cup na yun.
Ang ganda ng ano.
147.
Ang ganda ng puwet.
Kaya oy. Garong mo. Ganjay, garong. Garong. Garong.
Panalo. Maxi.
Nay. Nay, ito lang kuya. Lagi lang na,
Babayaran nyo lang, ah.
Kumalara sir. Ito lang yun.
Ah.
157.
157.
Oh, 7.
Alayo yan, 157,
157.
157.
Liz.
Balbaleg. Balbaleg.
Tagi mo tayo, pitong mo tayo,
Ito.
Kumagod sang kamulagan. 157.
48, boss.
48 yung timbang ng weight.
Alo, pate, ike.
Ang total weight sa 10 baboy po namin na binenta ngayon is 1,010. Ayan.
Mabigat.
Ayan. So, ang average weight naman po niya is 101. So, ang bigat, di ba? Ang pinakamabigat po kasi na natimbang namin dito is 109 kilos. Ayan. So, ito siya. Ayan. So, do the computation. Kayo na po mag-multiply niyan sa 215 per kilo po yung live weight na benta po namin. Eksakto na 151 days na po yung mga baboy po namin. At pinili po namin yung mga malalaki. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!